Alam mo bang may nakakamiss sa'yo, di ba? Hindi mo kailangan magpanggap na hindi mo napapansin. Hindi mo rin matatago ang katotohanan ng matagal. Dahil ang pagnanasa ay may kakaibang paraan ng pagpaparamdam sa sarili nito, kahit sa katahimikan. Iniisip ka ng taong ito ng mas maraming beses kaysa sa nais niyang aminin. At hindi lang ito tungkol sa magagandang sandali, sa mga tawa o sa mga usapang tila walang katapusan. Ito ay tungkol sa kawalan na naiwan. Tungkol sa pakiramdam na may kulang at, kahit anumang subukan nilang magpatuloy, hindi nila mapunan. Nag-aalinlangan sila, marahil dahil sa takot, marahil dahil sa pride. Ngunit ang totoo ay ang bigat ng hindi pagsasabi ng nararamdaman nila ay nagsisimulang makasakal. Ang mga salita ay naroroon, nakatago, naghihintay ng tamang pagkakataon upang lumabas. Ang tanong ay, handa ka bang makinig? At kung hanapin ka ng taong ito ngayon, ngayon mismo, ano ang gagawin mo? Pahihintulutan mo ba siyang bumalik o magpapatuloy ka na parang walang mahalaga? Dahil, sa totoo lang, alam mo namang mahalaga ito. Alam mo na ang ganitong tipo ng koneksyon ay hindi basta-basta nawawala. At marahil ito ang eksaktong gusto mong marinig ngayon, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa ngayon. Ano ang gagawin mo kung ang katahimikan ay sa wakas mababasag? At kung sasabihin ko sa iyo na ang taong ito ay nasa hangganan na? Na ang mga salita ay nakakabitin ng matagal na ang bawat araw na lumilipas nang hindi niya nasasabi ang nararamdaman ay parang pasan ang isang pabigat na palaki ng palaki. Hindi ito tungkol sa mga glitch ng pagnanasa, kundi sa isang bagay na higit pa roon. Ito ay tungkol sa pagkakaintindi na ang buhay kapag wala ka, ay hindi makabuluhan tulad ng nararapat. At alam mo kung ano ang mas masakit sa lahat ng ito. Sila'y nasa pagitan ng dalawang takot. Ang takot na tuluyang mawala ka, na hindi na magkakaroon ng pagkakataong makipag-ugnayan muli sa iyo. At ang takot na subukan at mapagtanto na baka nakadisconnect ka na. Na ikaw na ay nakapagpatuloy na habang sila ay nananatiling nakatigil, nakakulong sa mga alaala. Isang tahimik na pahirap. Isang pakikibaka sa pagitan ng kagustuhang hanapin ka at ang pangambang baka huli na ang lahat. Pero ito ang punto, huli na nga ba? O baka nararamdaman mo rin na may kulang? Kasi, kung ganun man, baka kayong dalawa ay nakakulong sa parehong siklo, naghihintay na ang isa ang gumawa ng unang hakbang. At kung ganun, talaga bang pahihintulutan niyong ang katahimikan ang magdesisyon para sa inyo? Pag-isipan mo. Ilang beses mo nang naramdaman ang presensya na yon, kahit pa nag-iisa ka. Iyong alaala na bigla na lang sumulpot sa kalagitnaan ng araw na nakakagulat sa iyo. Ang pakiramdam na may bagay na hindi pa tapos, na may bagay na hindi pa naaayos sa pagitan niyong dalawa. Hindi ito simpleng pagkakataon lamang, alam mo iyon. Ito'y isang bagay na patuloy na hindi naghihilom. Alam nila na nagkamali sila. Hindi nila yon itinatanggi, kahit sa kanilang mga sarili.
Pero ang pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao, hindi ba? Ilang beses ka na rin bang gumawa ng mga desisyon na, kapag binalikan mo, gusto mong baguhin? Ang pagkakaiba lang ay ngayon, gusto nilang maging iba. Gusto nilang ayusin, gusto nilang isalba kung ano pa ang maaaring masalba. Ang tanong na tinatanong nila sa sarili nila, at baka kailangan mong itanong din sa sarili mo, ay, sulit ba? At kung sulit? At kung ang lahat ng humahadlang sa'yo ay isang nasugatang pride, isang sama ng loob na hindi mo pa nabibitiwan. Dahil, sa totoo lang, mas malaki pa rin naman ang mga bagay na inyong nabuo kaysa sa mga ito. Hindi ba? Ang totoo, ang oras ay lumilipas. Ang katahimikan, ang distansya, ang mga palusot na pareho niyong ginagamit upang hindi masabi ang tunay na nararamdaman. Lahat ng ito ay bumubuo ng mga hadlang na baka mahirap ng lampasan sa hinaharap. At sa isang araw, maharap ka sa nakaraan at mapagtatanto mong lumipas na ang tamang pagkakataon. Na nawala na ninyo ang tsansang subukan. Ikaw ba'y handa na harapin ito? Upang dalhin ang pag-aalinlangan, ang paano kaya, sa buong buhay mo? O panahon na ba upang, sa wakas, harapin ang dapat harapin? Handa na sila. Oo, halos handa na. Kailangan lang ng isang palatandaan, isang pagbubukas, isang senyales mula sa iyo na nagsasabi, oo, nararamdaman ko rin na may kailangan tayong ayusin. Dahil, sa totoo lang, walang gustong makipag-usap sa isang pader. Walang gustong magbukas ng puso para lamang baliwalain o tanggihan. Maaaring ang hinihintay nila, ang tunay na kailangan nila, ay isang katiyakan na sulit ang pagkakataon. Na may espasyo pa para sa pag-uusap na ito. Na nararamdaman mo rin na may bagay na dapat pang iligtas. Paano kung malaman mo na handa na silang ilagay lahat sa mga salita, aminin ang bawat pagkakamali, at magbukas sa paraang hindi pa nila nagawa dati? Siya ka bang handang makinig? Dahil, sa totoo lang, iyon ang tanong. Hindi ito tungkol sa nakaraan, o kung sino ang tama o mali. Ito ay tungkol sa kung ano pa ang maaaring mabuhay. Tungkol sa kung ano pa ang buhay, sa kabila ng lahat. Ngayon, huminga ng malalim at itanong sa sarili, ano ba talaga ang gusto mo? Patuloy na dalhin ang kawalan o magbigay ng espasyo para sa kung ano pa ang maaaring maitatag. Alam mo kung ano ang pinakamahirap sa ganitong mga sandali. Ang amining totoo sa sarili ang iyong nararamdaman. Dahil hindi lang ito tungkol sa kanila na maghahanap sa iyo, o sa kung ano ang gusto nilang sabihin. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang nakatago dyan sa loob. Tungkol sa kung ano ang kinatatakutan mong harapin. Walang halaga kung gaano ka man subukang punuin ang isip, iligaw ang puso, magpatuloy na parang walang nangyari. May mga taong nag-iiwan ng bakas na basta hindi nawawala. Nandyan sila, tulad ng bulong sa likod ng isip, tulad ng alingawngaw na bumibisita sa mga sandali ng katahimikan. At iyon ang nararamdaman mo, hindi ba?
Walang silbi ang magkunwaring hindi. Kasi kung walang natitirang bagay, hindi ka naririto, pinapayagan ang iyong sarili na mag-isip tungkol dito. May alam sa'yo na ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Na may pag-asa pa. Pero handa ka bang harapin ito? Handa ka bang isuko ang yabang, ang mga pader na itinayo mo, ang mga dahilan na ginagamit mo upang iwasan ang pag-uusap na ito? Kasi ito ang pinag-uusapan ngayon, katapatan. Sa kanila, pero higit sa lahat, sa iyong sarili. Naghihintay sila ng tamang pagkakataon, sinusubukang mag-ipon ng tapang. Pero ang totoo, marahil ikaw din. Baka ang takot na nararamdaman nila ay siyang takot na dala mo rin. At ito lang ang nagiging dahilan upang manatili kayong dalawa sa pagkakakulong, umikot-ikot, nagdadagdag ng layo habang ang gusto niyong dalawa ay magkalapit. Alam mo kung ano ang nagpapahigpit pa nito? Ang katotohanang, sa kaloob-looban, wala sa inyong gustong mawala ang isa't isa. Marami na kayong nawala, oras, mga pagkakataon, mga posibilidad. Pero ang hindi niyo nawala, at ito ang mahalaga, ay ang koneksyon na meron. Ang pakiramdam na, sa kabila ng lahat, may tunay na bagay pa rin sa pagitan ninyo. Ngunit ang koneksyon na ito ay hindi magtatagal ng walang hanggan. Walang pinto na nananatiling bukas habang buhay. May hangganan, kahit na walang nagsasabi tungkol dito. Isang araw, isa sa inyo ay maaaring magdesisyon na sapat na. Na oras na upang magpatuloy ng totohanan na hindi na lumingon. At, kapag nangyari ito, wala nang balikan. Ito ba ang gusto mo? Na ang oras ang magdesisyon para sa inyo? O naniniwala ka pa rin na sulit subukan? Kasi, kung naniniwala ka, marahil oras na upang gumawa ng hakbang. Hindi kailangang malaking kilos, isang tiyak na aksyon. Maaari itong isang bagay na maliit, halos hindi napansin, pero nagpapakita na handa ka ring magbukas muli ng daan na ito. Naisip mo na ba kung ano ang sasabihin mo kung magkaroon ka ng pagkakataong magsalita? Kung dumating sila sa'yo ngayon, kaagad at buksan ang kanilang puso, alam mo ba ang isasagot mo? O matitigilan ka sa mga parehong pag-aalinlangan na hawak sa'yo hanggang ngayon? Ang oras ay patuloy na lumilipas, at kasabay nito, ang mga pagkakataong maresolba ito. Ngunit hindi lang tungkol sa oras ito. Ito ay tungkol sa lakas ng loob na harapin ang kwentong ito at kilalanin na, kahit na may mga pagkakamali, mayroong isang bagay na maganda dito. Isang bagay na karapat-dapat bigyan ng pangalawang pagkakataon. Sila ay nagsusumikap. Naghahanda sila. At ikaw? Ano ang gagawin mo tungkol dito? Dahil hindi sapat na hintayin ang kabilang tao na gawin ang lahat ng trabaho. Ang mga relasyon ay binubuo ng dalawang panig, at kung hindi ka handang magbigay, marahil ang katahimikan lang ang tanging sagot na inyong makukuha. Ngayon na ang oras para magdesisyon. Hindi bukas, hindi sa makalawa, hindi kapag dumating ang tamang oras. Dahil ang tamang oras ay hindi darating. Kailangan mong likhain ito.
At nagsisimula ito sa isang pagpili. Patuloy ka bang magtatago, magtatayo ng mga pader, at palalalain ang kawalan? O bibigyan mo ng pagkakataon ang maaaring maging? Pag-isipan mo ito. Damhin mo ito. At mamili. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa pride, kundi para sa kung ano ang may kahulugan pa para sa'yo. Napansin mo ba na ang oras ay may okasyong malupit sa pagdaan ng walang pahintulot? Hindi ito humihinto upang magbigay daan para ayusin natin ang mga bagay. Hindi ito naghihintay para mapagsama natin ang lakas ng loob o mahanap ang tamang mga salita. Patuloy lang ito. At, kapag napansin mo, nakalipas na ang mga araw, linggo, buwan minsan, kahit taon pa. At ano ang naiwan sa pagitan nyo? Isang bagay na sana ay maaaring naayos, nagamot, na itayo muli, ngunit napabayaan sapagkat walang nagkaroon ng lakas ng loob na harapin ito. Gusto mo ba talagang dalhin ang ganitong klaseng tanong? Isang habang buhay na alinlangan tungkol sa kung ano sana ang mangyayari, kung ikaw lamang ay gumawa ng isang hakbang, tumawag, o nagpadala ng mensahe. Dahil, habang ikaw ay nag-aalangan, ang taong iyon ay naroon din, nakulong sa parehong kalituhan. Hindi nila alam kung paano makalapit sa'yo, hindi alam kung dapat bang magpumilit o tanggapin na baka hindi ka na available para sa pag-uusap na ito. Sinusubukan nilang intindihin ang mga senyales, ang mga puwang, ang mga kawalan. Pero alam mo kung ano ang nangyayari kapag walang kumikilos, hindi ba? Wala. Walang nagbabago, walang nangyayari, walang umaayos. Kaya mo bang isipin kung paano kung lahat ay nasabi na? Kung lahat ng salitang itinago ay sa wakas ay naungkat? Hindi ito tungkol sa perpektong paghingi ng paumanhin o detalyadong paliwanag. Ito ay tungkol sa kung ano ang totoo, hilaw, tapat. Tungkol sa paglalagay ng puso sa mesa at sabihin, ito ang nararamdaman ko, ito ang gusto ko, at hindi ko na kayang dalhin ito mag-isa. Ano sa tingin mo ang mangyayari? Ito ba ay magiging tiyak na katapusan o isang bagong simula? O, baka naman, isang bagay na mas malalim, ang kaginhawaan na sa wakas ay malaman ang katotohanan mula sa magkabilang panig. Dahil, sa totoo lang, ang sumasakit ng higit ay hindi ang nasabi, kundi ang hindi naging mabigyan ng sagot, hindi napaliwanag, hindi natapos. Baka natatakot kang buksan ang pinto na ito dahil hindi mo alam kung ano ang masisilayan sa kabilang dako. At iyon ay maiintindihan. Pero isipin mo, mas gusto mo bang mabuhay sa kawalan ng katiyakan o sa kalinawan, kahit na ito ay may kasamang sakit? Sapagkat ang sakit ay lilipas din ang kawalan ng pagtatangka, iyon ang mananatili. At kung ang taong iyon, sa mga oras na ito ay nadyan sa'yo nang sasabihin, sinusubukang maghanap ng mga paraan para makalapit sa iyo. At kung naghahangad sila ng senyales mula sa iyo, kahit ano, upang malaman na ikaw din ay handang makinig.
Ano ang pumipigil sa'yo na gawin ang hakbang na yon? Ito ba ay pride? Takot na magmukhang mahina? O marahil ang pangamba na ang mga bagay-bagay ay hindi na katulad ng dati? Ngunit sino ang nagsabing kailangan? Baka hindi na kayo bumalik sa dati at hindi iyon kailangang maging masama. Minsan, ang darating ay kakaiba, ngunit nananatiling makabuluhan. Isang bagong paraan ng pagkonekta, ng pagiging present sa buhay ng isa't isa, ng pagbabahagi ng isang bagay na tanging kayo lamang ang makakaintindi. Pakiramdam mo ay hindi pa tapos ang kwentong ito. Hindi mo kailangan ng mga ebidensya o paliwanag para dito. Nariyan ito, sa paraan kung paano mo sila naiisip ng hindi sinasadya, sa paraan kung paano lumilitaw ang ilang alaala sa mga hindi inaasahang sandali. Nariyan ito sa kawalan na masakit higit sa inaasahan, kahit na kunwari ay hindi. At paano kung hayaan mo itong lumipas? Paano kung ang panahon ay magdala ng pagkakataong ito, na mag-iiwan lamang ng pagsisisi? Dahil ang totoo, maaaring mukhang ligtas ang katahimikan, ngunit mapanganib din ito. Ito ay nagpapalakas ng distansya, ng kawalang paki, ng pagkawala. At sa huli, ito ay kumukuha ng higit pa kaysa sa pinoprotektahan. Ang tanong na kailangan mo ngayong itanong sa sarili mo ay, ano ba talaga ang gusto mo? Hindi kung ano ang pinakamadali, hindi kung ano ang hindi gaanong masakit, kundi kung ano ang totoo. Dahil, sa totoo lang, iyan ang esensya nito. Maging tapat sa sarili mo, kahit na nangangahulugan ito ng paglalantad sa sarili, paglusong sa panganib, pagharap sa hindi kilala. Naghihintay sila. At ikaw din, kahit hindi mo aminin. Ngunit hindi maghihintay ang oras sa inyo. Kaya, ano ngayon? Mananatili ka ba kung nasaan ka, nakatali sa takot, o pahihintulutan mo bang tuklasin ang kung ano pa ang maaaring mangyari? Ito ang pagpipilian na nasa harapan mo ngayon. Huwag hayaang ang katahimikan ang magsalita para sa'yo. Ngayon na ang sandali. Hindi bukas, hindi kapag naramdaman mong mas handa ka, dahil, aminin na natin, walang sino man ang lubos na handa upang harapin ang nararamdaman. Ngunit ang totoo, habang nag-aalinlangan ka, dumudulas ang mga pagkakataon sa mga daliri mo. Kaya't tanungin kita, hayaan mo bang ang katahimikan ang humubog sa kwentong ito? Hindi mo kailangang ayusin ang lahat sa isang iglap. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Kinakailangan lang ay gumawa ng unang hakbang. Isang simpleng hakbang. Maaaring ito'y isang mensahe, isang tawag, o kahit isang galaw na nagpapakita na bukas kang makinig, magsalita, sumubok. Dahil, sa pinakaloob, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging tapat.
Ito ay tungkol sa pagkilala na, sa kabila ng mga pagkakamali, mayroong bagay na nagkakahalaga pang ipaglaban. Isang bagay na nararapat pang iligtas. At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo ang hakbang na yon? Nangingibabaw ka sa siklo. Pinipigilan mo ang distansya na parang lumalaki araw-araw. Ipinapakita mo sa iba na may puwang, na may posibilidad. At ang simpleng pagbubukas na ito ay maaaring magbago ng lahat. Dahil, minsan, ang nagpapanatili sa ating magkahiwalay ay hindi kakulangan ng damdamin, kundi ang kakulangan ng tapang na ilantad ang nararamdaman natin. At ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang pagkilos kahit na natatakot. Pag-isipan mo iyan sandali. Ano ang dinadala mo sa loob mo ngayon? Sama ng loob, mga pagdududa, mga panghihinayang. Ang mga bagay na ito ay mabigat, hindi ba? Kinakain nila ang enerhiya, sumasakop ng puwang. At, ang mas malala, lumikha sila ng mga hadlang, mga distansya na maaaring naiwasan. Ngunit paano kung, sa halip na dalhin ito, piliin mong bitawan? Piliin mong linisin ang puwang na ito at buksan ang puwang para sa bago, isang bagay na totoo. Hindi ba magiging mas magaan? Hindi ba magiging mas totoo? Ang tanong ay, handa ka bang huminto sa pagtakbo mula sa iyong nararamdaman? Dahil ang pagtakbo ay tila madali sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, nagiging isang bilangguan. Isang bilangguan na ikaw mismo ang lumikha, kung saan iniiwasan mong tingnan ang pinakamahalaga. Ngunit, sa pamamagitan ng pag-iwas, pinipigilan mo rin ang isang maganda na sumibol. Isang bagay na totoo na maganap. At hindi iyon makatarungan. Hindi sa iyo, hindi sa ibang tao. Marahil ay natatakot kang hindi mo alam kung ano ang sasabihin. Na hindi mo mahahanap ang tamang mga salita. Ngunit sino ang nagsabi na kailangan itong maging perpekto? Sino ang nagsabi na kailangan itong maging ensayado? Ang mga tamang salita ay halos hindi dumarating sa tamang oras. Ang mahalaga ay mula ito sa puso. Na ito ay totoo. Dahil ang talagang tumatama sa ibang tao ay hindi ang sinasabi mo, kundi ang intensyon ng iyong mga salita. At paano kung sabihin ko sa iyo na ang ibang tao, ang taong nakakamiss sa iyo, ay hindi naghahanap ng perpeksyon? Na, sa katunayan, ang kailangan lang niya ay isang senyas, isang patunay na ikaw ay nagmamalasakit pa rin. Nasa iyong mga kamay ngayon ang kapangyarihan na ito. Ang kapangyarihan na baguhin ang daloy ng kwentong ito. Ang kapangyarihan na gawing dialogo ang katahimikan, gawing presensya ang kawalan, gawing rekonekta ang pangungulila. At, pakiusap, huwag maliitin ang epekto na maaaring dulot nito. Maaaring iniisip mo, paano kung subukan ko at walang magbago? At sinasabi ko sa iyo, ang simpleng pagkilos ng pagsubok ay nagpapabago na ng lahat.
Dahil, kahit na hindi mangyari ang nais mo, malalaman mong ginawa mo ang iyong parte. Malalaman mong hindi ka nagpatalo sa takot, na hindi mo hinayaang agawin ng oras ang isang bagay na mahalaga pa rin. Sa kabilang banda, ano ang gagawin mo kung hindi ka sumubok? Magpapakasya ka ba sa kawalan? Babaunin mo ba ang tanong na, paano kung habang buhay? Dahil ang tanong na iyan, tinitiyak ko sa iyo, ay mas mabigat kaysa sa anumang pagtanggi, kahit anong hindi komportableng sitwasyon, anumang mahirap na pag-uusap. Ito ay mananatili, ito ay lalaki, at ito ay kumakain. Ngayon, gusto kong mag-imagine ka ng isang bagay. Mag-imagine na pagkatapos ng ilang panahon, lumingon ka sa nakaraan at napansin mong ang taong iyon na ngayong nakakaligtaan ka, na ngayong naghihintay ng hudyat mula sa iyo, ay wala na doon. Nainagaw na ng oras ang pagkakataong meron kayo para ayusin ito. Na pinayagan niyo ang katahimikan na magtagumpay. Ano ang mararamdaman mo? Magagawa mo bang tanggapin ito? O magsisisi ka na hindi ka gumawa ng kahit ano? May oras ka pa. May pagkakataon ka pang baguhin ang lahat. At ito ay isang regalo. Isang regalo na hindi natatamasa ng marami. Dahil, kapag may nakakaligtaan sa iyo, nangangahulugan ito na nag-iwan ka ng marka. Na naging mahalaga ka. Na sa kahit anong paraan, binago mo ang buhay ng taong iyon. At ito ay bihira. Huwag mo itong sayangin. Maaaring iniisip mo, pero namimiss ko rin sila. Hindi ko lang alam kung paano magsimula. At ito ay normal. Ang pagsisimula ay palaging ang pinakamatinding bahagi. Ngunit ang simula ay hindi kailangang maging perpekto. Kailangan lang nito ay mangyari. Magsimula sa isang simpleng bagay. Isang hi. Isang tunay na tanong. Isang pagbubukas sa kung anumang kailangang sabihin. Dahil ang mahalaga ay hindi kung paano mo sinimulan, kundi kung ano ang susunod na mangyayari. At alam mo kung ano ang pinakakawili-wili. Kapag ikaw ay nagbubukas, kapag ginagawa mo ang hakbang na yon, may nagbabago rin sa iyo. Hindi lamang tungkol sa ibang tao, ito rin ay tungkol sa iyo. Tungkol sa pagpapalaya ng nakatanikala, tungkol sa pagpapahintulot na may bagong pumasok sa iyong buhay. Tungkol sa pagbibigay ng pagkakataon para sumibol ang isang totoo. Kaya tatanungin kita ulit, ano ang gagawin mo tungkol dito? Maghihintay ka ba ng isa pang araw, isa pang linggo, isa pang buwan? O gagawa ka na ng aksyon ngayon? Dahil, habang mas matagal kang maghihintay, mas nagiging mahirap ito. At habang nagiging mas mahirap ito, lalo kang napapalayo sa kung ano ang talagang mahalaga. Kung ang mensaheng ito ay tumalab sa iyo sa anumang paraan, kung naramdaman mong ito ay direktang nagsalita sa iyo, nais kong hilingin sa iyo ang isang bagay.
Mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga pagninilay tulad nito. Mahalagang mga usapan ito, at ang iyong presensya dito ay may malaking kaibahan. Mag-iwan ng like dahil nakakatulong ito na maabot ng mensaheng ito ang ibang tao na, tulad mo, ay kailangang marinig ito ngayon. At, pinakamahalaga, magbahagi sa mga komento, naranasan mo na ba ang ganitong sitwasyon? Ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa posisyon na kailangang gumawa ng unang hakbang? Ano ang nararamdaman mong kailangan pang sabihin sa isang tao? Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Mahalaga ang iyong boses. Kaya, iwan mo ang iyong bakas dito. Mag-usap tayo. Dahil, sa huli, ganito ang lahat, koneksyon. At nandito ako para ipaalala sa iyo na may oras ka pa para likhain ang iyo. Huwag hayaang makawala ito.